Today is January 13, 2024. 3 months din akong hindi nakabalik dito guys. Buti na lang at andyan sina Uncle Ricky. Nagpadala na lang ako ng suhol para pangpalinis. Tapos yung iba, sila na lang ang naglinis. Mga talong nga pala ang mga tanim na yan guys. Kina Uncle Ricky yan. Hinayaan ko na sila mag-garden dyan. Basta malinis yung paligid. Sa kanila na yung harvest nila, hindi na ako hihingi kahit na piso. Ito guys ay nabaling sanga ng malaking puno ng rubber. Mabuti lang at hindi napunta sa ating maliit na bodega. Kung hindi, wasak yung ating bubong. Masyado na kasi mabigat ang sanga na yon kaya ayun, nabali siya. Nagpa-finishing na nga pala tayo dito sa harapan guys. Inubos lang natin yung stocks na 4 na sako ng simento. Yan, hanggang sa harap lang siya. Sa gilid, hindi pa natapos. Yung ating door, hindi pa masyadong natapos. Temporary lang rin. Lalo na sa kabila. Gamit ko lang dito ay yero. Tapos temporary na lock. Basta lang may pintuan. Dito sa gilid guys, kalahati lang yung na finish. May finishing, concrete finishing or plaster. So ayan guys, kalahati lang kasi naubusan na tayo ng simento. Marami pa naman tayong graba. Simento lang yung naubos. So next time na natin to tatapusin. Nagpa-spray nga pala tayo ngayon guys. Tapos ay round weeding. Ayun si GR nag-spray para sa damo. Kasi masyado na rin mahaba ang mga damo dito. Kaya pina-sprayhan ko na lang. Dito sa banda na to guys, masyado na rin mahaba yung damo. Halos di na makita yung mga tanim nating durian. Buti lang may mga flag na pula. Yun ang palatandaan. Yun nga pala guys ay namatay na falcata. Sa tingin ko, sakit yun ng falcata guys. Kasi doon sa kabilang bundok din, sa kabilang bukid, ganun rin namamatay ang mga falcata. Nag-round weeding tayo guys kasi ang dami ng damo. Mahaba na yung mga talahib. So ayun yung bahay guys. Oh. Yes.
So, andito tayo guys sa boundary. Ito yung boundary guys. Itong niyog. Ayan guys, oh. Punta doon. From here hanggang dyan sa namulaklak na kahoy. Tulips daw yan, tulips. So, yun guys. Ang init. 11:30 in the morning. So, ito yung daan guys. Ito na yung papuntang Langag, Barangay Langag. Medyo maputik pa. Pero doon sa unahan, papuntang Langag, may mga graba na. Sana 10 years from now, concrete na to. Para mas accessible tong farm natin. So yun yung update natin ngayon guys. See you next time. Bye bye.